Pag may bumi... O yung maliit lang liko dapat, no?
Okey.
Sige, kapit lang lang doon, ma'am. Talagang kumakapit yung kamay ko dyan, no? Kasi hindi pwedeng ma...
Oo. Bitawan ko na ba yung gas?
Yeah. Opo, pag mabilis na.
Ah.
So, huwag kang gagawa ng bilis na hindi mo kayang kontrolin, no? So, di mo ulit nung bumabagal na siya. So, yun yan. Kaya nga sabi ko, huwag mo rin preno kagad kung wala ka naman dapat prenuhan.
Mm.
So, ang tingin mo sa malayo, no? Dapat gumaan yung pakiramdam mo.
Okey.
Pag gumaan yung pakiramdam mo, no? Ang titingnan mo dyan kasi yung harapan mo, eh, no?
Okey.
Tuloy mo lang yan, no? Pumorma ka ng brake nung meron ganyan. So, baka tumuloy siyang bigla, eh, di ba? At least kaya mong hintuan. So, di main gas, sa pabilisin mo. So, yung bilis mo rin na gagawin, dapat kaya mong ihinto pag nagmamaneho ka.
Mm.
No? Sige, di ng gas. So, yan. Nung nailiko mo siya ng konti na yan, yung curve na yan, perfect yan eh.
Mm.
So, huwag mo nang gagalawin. So, itutuwid mo na lang yan kapag ka nasa, ano, tuwid ka na.
Diretso na, okey.
So, pag nasa tuwid ka na, doon mo siya ngayon itutuwid.
Eto na. Okey.
Okay, so dimming gas. Tingin ng kanan. So, lilipat ka ng lane sa kanan. Ganyan din kaliit ang liko. Ayan, no? Ng high speed.
Okey.
So, maliit na maliit na kabig lang yan. Sige, pigay mo na gusto, ma'am.
Gas, ah.
Pabilisin mo. Oh, din. Sige, mag-aaral ka ng brake eh. Okay, sige. Ngayon. Okay. Sige. So, pumorma ka ng brake. Okay. Dumampi ka ng preno. Dampi lang ha.
Okey.
Sige, dampi pa. Dapat maramdaman mo na ng preno siya. Yan. So, tingin ng kaliwa.
Okey.
Bagalan mo pa konti. Kasi yung motor, bagalan mo konti. Yan. Then, bitaw ng brake. Tingin ng kaliwa. Tingin ng harap. So, yan. Maliit na liko. So, ganun lang ang pagliko, no?
Oo.
Huwag kang liliko, nagulat kang gano'n.
Ah.
Napakabig ka na malakas. So, laglag tayo dun sa ilog. So, ganun yun. Okay. So, pwede ba magkamali rito? No?
Konting pihit pa? Kasi pa-curve, eh.
Sabi, oo, yan. So, maliit na liko. Pag kulang, dagdag. Ganyan lang ang liko ng high speed, ha?
Opo.
Ganyan ang dagdag ng liko. Ganyan, ganyan lang.
Okey.
Walang liko yung tipong
Todo yung ano.
napa, napakabig na malakas na gano'n, no? Yung mga ganong bully, huwag mo na pansinin yun.
Oo. <chuckles> Gas lang.
No? Sige, di ng gas. Kung tumakbo ka ng ganyan dito, nag-iingat ka para sa sarili mo, sarili mo yan, ate. No? Huwag mong hanapin yung bilis nila, no? Huwag mong ikumpara yung sarili mo sa kanila.
Mm.
Ah.
So, konting pihit?
Apo. So, yan. Tingin lang sa malayo. Pag kulang, dagdag pa. Mararamdaman mo pag kulang. Yan yung perfect eh. Sige, kulang pa. Sige, yan. Oh. Kasi lalagpas ka ng guhit pag di mo dinagdagan. O, ba, madidikitan mo siya. Pag nagkadikitan kayo, nabangga mo siya, lumagpas ka ng lane, bayaran mo siya. Ganun kasimple yun.
Hmm.
So, hindi katwiran yung ano. Yung pasensya na po, bago lang po kasi ako eh. No?
<chuckles>
No, walang ganun. Tingin ng kaliwa, tingin ng harap. So, gas mo, gas. Kung matakot yan, hindi ka babanggain yan. Kasi nakuha mo na yung lane eh, wala na siya magagawa.
Okey.
So, pumorma ka ng brake, bumagal ka dyan, ma'am. May crossing yan, ha? Bumagal ka. Halos hihinto. Hihinto dyan, ma'am. Ma'am, ayaw may preno.
Ito na, 'to na, 'to na, yan.
Ayan, oh. Okay, then, bitaw ng brake. Bitaw ng brake, go. Huwag din maging biglang hihinto kasi Sa likuran. Okay, then gas.
Sige.
Ganun yan. Bago ka mamreno, tuwing mamreno ka, titingin ka rin ng likod.
Okey.
Tanda mo yan.
Eto 'no, sa sa left.
Opo. Side mirror sa left. Oh. Kasi ito akin, eh, ba? Parang hindi ako mapatili.
Okey. <chuckles>
Oh. Pagka nasa side na to, susunod yan. Okay na, pwede ka na tumingin dito. Sa rear. Okay, pumorma ka ng brake. Hayaan mo ko sa umandar. O, pumorma ka ng brake. Sa dampihan mo ng preno. Doon tayo pasok sa open canal, maliit na kalye na yan. So, dumampi, dampi ng preno. Bagalan mo, ma'am. Bagalan mo. Walang bagal, oh. Yan. Yan yan. Then, tingin ng kanan. Okay, tingin ng kaliwa. Bitaw ng brake. Okay, so ganun yan. So, maliit na kalye yan. Okay, then.
Okey.
Sige, then gas.
Na ano ko, nalilito ako dun sa lane.
Hindi, perfect yung lane mo eh. Wala namang problema sa lane.
Mm.
Yan yung perfect.
Ah.
So yan, pag may salubong kang mabilis, no, kumounter flow sa harapan mo, wag kang, wag kang ano, wag kang kakabig ng kanan kasi makakapatay ka ng motorista sa kanan or ikaw ang babangga dito sa sasadsad ka.
Okey. Okey. Okey.
Pag ganun, bumagal ka lang.
Katulad nito dapat nakaapak na sa brake.
Yan, bumagal ka lang kasi, oh, yan, bumagal ka. Huwag kang kakabig. Pag kumabig ka nga, ikaw ang babangga or mambabangga ka. So ikaw, mag, ikaw matad magbabayad. Eh kung mambabangga ka lang din naman, di ba?
So
Di sila nabanggain mo.
bitaw ng brake. Oo, so bitawan ko na yung brake.
<laughs> Sige gas, magkano na tapak. So yan. Yan o. Yung mga lumalagpas na yan, so bumagal ka lang. Kasi nga, pag kumabig ka, pwede may motor sa kanan, tingin ng kanan.
Mm.
Ayun o.
Okey.
Di ba? So ikaw ang babangga pagka umilag ka sa kanila.
Oo.
Or makakapatay ka pa rito sa kanan. So kaya nga sabi ko, kung mambabangga ka rito, ayan, huwag mo tingnan yan, ma'am.
Katulad niyan may motor dito.
So yan, nung bumili siya, pumorma ka ng brake niya. Pumorma ka ng brake kasi babalik yan eh.
Oh.
So pag kaya, biglang pagbalik niya, biglang huminto, hindi ka pumorma ng brake, doon mo ako maunawaan. So pumorma ka ng brake yung tao.
Okey.
Ayan eh. Sige, then gas. Huwag kang tiwala sa mga ganon.
Biglang tatawid?
Huwag kang tiwala. Basta kahit kanino, huwag kang magtitiwala. Basta't gumagalaw.
Okey.
Nagmumura ka ba, ma'am?
Oh.
Ha?
<laughs> 'Di ba?
Yung totoo.
Oo, minsan 'pag oo, siyempre 'pag nagulat ka, 'di ba?
Totoo lang, yung totoo. O minsan, o dito mapapadalas na.
<laughs>
O, dito kasi, nandiyan yung kalalabas lang, kasusungan ko pa lang.
Mm.
Yan, pumorma ka ng brake, huwag kang gagawa ng ganyang bilis. Bagalan mo konti, dampihan mo konti. Yung tamang bilis lang dito. Yung maliliit na kalye, hindi ka pwedeng bumilis dito masyado. Yan, ganyan lang. Sige, mag-gas ka, magaan na tapak. Pagkapit ng gas, steady mo lang. Yan, huwag mo nang diin ng gusto. So, yan yun. So, yun yung magaan na tapak. So, yan pinaka-importante rito sa driving.
Hmm.
Maunawa mo yung magaan na tapak.
Okey.
Okay. Sige, balik ng brake. Okay, dito ka. So, pumorma ka ng brake. Yan, ha. Okay, then pakaliwa ka.
Okey.
Huwag ka magagas, ha.
Oh, sige.
So, babagalan mo ng husto. Diyan, halos hihinto sa kanto. Brake ka muna. So, dapat maramdaman mo yung preno. Yan, ha. Yan. Tatawid ka dyan ng walang gas, ha. Sige, bitaw ng brake. Ayan, ha. Oh, hinto. Ayun, ha. Sige, bitaw ng brake. Okay, gapang lang.
Bitaw?
Gapang lang. Ayan, gapang-gapang lang. Tingin ng kanan. Ayan, ha. Okay, then gas. Sige, magaan na tapak. Tingin sa malayo. Okay, then kanan mo konti. Half mo. Half. Kasi mali maliit yung mabagal yung takbo, malaki yung liko.
Half ganito? Okey.
Malaki ang liko ng mabagal na takbo. Not like nung mabilis ka, tuldok lang.
Hmm, 'pag umaandar ka.
Porma ka ng brake, ma'am. Makakabangga ka. Ayun, no, pinilit mong bigla, di ba? So, maling desisyon, no? So, hindi pwede magagas pag ganun.
Okey.
<laughs> Kasi, masikip eh. Dapat alam mo, lulusot yung tricycle.
Mm.
Di ba? Kahit dun siya. Actually, dapat dun siya sa kanan eh. Dito siya, nandito siya sumalubong eh, di ba?
Oo nga. Oo.
So, yan. Okay, then, sige. Yung motor, oh. Then, gas, magkano tapak. So, ganun yan, ma'am. No? Ganyan ang driving, no? Ikaw nga, maingat. Pero yung gagalaw naman ng mali, sila.
True.
So, pumorma ka ng brake.
Saan ba tayo?
Doon tayo pa kaliwa. Porma ng brake. Yan, ha. Okay, bagalan mo pa. Bagal pa. Ayan, ha. Very good. Then, bitaw ng brake. Okay. May very good naman eh, pagka tama eh. Sige, mag-gas ka na magaan na tapak. Yan, kasi kakanan tayo dito, yan, ha. Porma ng brake. Hayaan mo ko sa umandar. Liko mo. Liko mo pa. Ayan. So, yun yan. Okay. Pasensya na sa pangit na. Oh, gas, gas!
Oh, sorry, sorry.
Mababangga ako sa likod.
Ah, sorry.
Wala, sorry, sorry dito. Oh, ba't ka naman rin, oh? Dapat hinayaan mo lang kung sa umandar yun. Awain ka na sa likuran pagka gano'n, no?
Kaya.
So, yan. By the way, sorry, sorry dito, no? Walang sorry, sorry dito sa pagkakamali, no?
Gas lang.
So, magana tapak lang.
Gas lang.
Yan. Okay. So, relax mo lang yung sarili mo. So, ganyan ang driving, ha? Okay?
Okey.